At ngayon naman mga idols, aasintahin ko na naman po ng pang eight missile ko si Sangkay Bangkay mga idols. Dahil sabi niya sa post na ito mga idol, ay nyari daw sa seven to fifteen pesos na per kilo ng bigas. D D S, bakit daw wala kaming reklamo? Pucha, nagpapatawa ata tong Sangkay Bangkay na to eh, no? Una sa lahat, Sangkay Bangkay, fake news ka talaga. Saan mo nakuha ang seven to fifteen pesos na per kilo ng bigas na sinasabi ni P R R D, ha? Ito ba yon?
We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice up to seven pesos per kilo, and lower inflation significantly.
O, di ba? Sinabi ba ni P R R D na gagawin niyang seven pesos ang per kilo ng bigas? Tss, hindi, di ba? Ang sinasabi niya, baka daw seven pesos ang pwedeng ma-reduce sa presyo ng bigas. Ha? Sangkay Bangkay, wag tang... Ha? Alam ko na tanga ka. Pero wag mo naman karirin, boy. Nakakahiya, promise. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, inasinta ko na po kay Sangkay Bangkay ang seventh missile ko sa kanya mga idols. Pucha, walang kalatoy-latoy yung sinabi niya sa issue ng impeachment against V P Sara, eh, no? Pucha, nanguha pa ng idea ng iba para makapagkomento lang na delay tactics daw ang ginawa ng Senate sa pagremand ng articles of impeachment sa House, no? So pinaliwanag ko rin po ulit sa last video ko kung bakit checkmate na ang bangag admin at sina Tambaloslos sa House sa kagustuhan nilang ma-impeach si V P Sara. Dahil kahit anong gawin nila, hindi nila mai-impeach si V P Sara. Dahil may numbers po tayo sa Senate. At dahil din po sa doctrine of legislative discontinuity. So sino ba daw ang nagpasimula o gumawa ng doctrine of legislative discontinuity na to? Well, hindi po ito pinanukala or ginawa nino man dito sa Pilipinas. Ito po ay isang prinsipyo ng batas konstitusyonal na nagmula sa interpretasyon ng mga probisyon ng konstitusyon ng Pilipinas. At lalo na po kung patungkol sa pagtatag at pagpapatakbo ng lehislatura o kongreso. So ang resulta ng doktrinang ito ay ang pag-unawa sa kalikasan ng bawat kapulungan ng kongreso. Ang House ay itinuturing na hindi isang continuing body dahil ang lahat ng miyembro nito ay may fixed term na three years at ang buong kapulungan ay nagre-reconstitute bawat halalan. So ang konseptong ito ay nakaugat sa kasaysayan ng lehislatura sa Pilipinas na hinubog ng impluwensya ng American system.
So ang Senado naman po ay tinuturing na continuing body dahil ang mga miyembro nito ay may overlapping term na six years at hindi po sabay-sabay nagtatapos ang kanilang mga termino. So ito po ay isang katangian na karaniwan sa mga bicameral o dalawang kapulungan na lehislatura. Bagamat walang isang tiyak na desisyon ng Korte Suprema ang lumikha ng doktrinang ito, ito po ay nakapaloob sa mga naging rulings at obiter dicta ng Korte Suprema na nagpapaliwanag sa operasyon ng Kongreso at sa pagtatapos ng legislative business. Ang mga kaso na may kinalaman sa legislative continuity at discontinuing matters ang nagpapatibay ng prinsipyong ito. At ang legislative system ng Pilipinas ay may malakas na impluwensya ng Estados Unidos. Okay. So magkaparehas po ang konsepto ng Pilipinas at ng Amerika sa legislative discontinuity ay umiiral din para sa House of Representatives nila. Habang ang Senate naman po ay tinuturing na continuing body. So ang pag-adapt ng sistemang ito sa Pilipinas ay natural na nagdala ng doktrinang ito sa ating bansa. Kaya sa halip na isang tao ang nagpanukala nito, ang Doctrine of Legislative Discontinuity ay isa pong naipon na interpretasyon at pag-unawa sa pagpapatakbo ng ating sistemang pambatasan sa ilalim ng konstitusyon na sinusuportahan ng mga legal precedents at kasaysayan ng lehislatura. So yan po pala ang batayan ng Doctrine of Legislative Discontinuity, mga idols. So sa madaling salita, mae-expired na po ang impeachment complaint nila kay V P Sara. Kahit na anong pilit ang gawin nila. So better luck next life, bitches. So dahil po dito, kaya ako nasabi na checkmate na ang mag-admin at sina Tambaloslos sa House of Representatives na gustong-gustong madisqualified si V P Sara sa pagtakbo sa halalan twenty twenty-eight sa pamamagitan ng impeachment. So guys, curious lang ako ah. Sino-sino na ba ang mga na-impeach na government official sa kasaysayan? Aba, look at this mga idols. Number one pala ay si Erap Estrada noong two thousand hanggang two thousand one na isang pangulo ng bansa. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay bribery, graft and corruption, betrayal of public trust, at culpable violation of the Constitution. Na-impeach po siya ng House noong November thirteen, year two thousand. Nagsimula ang impeachment trial sa Senate noong December seven, year two thousand. So na-abort po ang trial noong January sixteen, two thousand one matapos mag-walk out ang prosecution panel dahil sa kontrobersyal na desisyon na wag buksan ang ikalawang sobre. So humantong po ito sa EDSA two People Power Revolution. At kalaunan ay dineklara ng Supreme Court na nagbitiw na siya sa pwesto. So hindi po siya na-convict ng Senado sa impeachment trial niya.
Pangalawa mga idols ay si Ombudsman Merceditas Gutierrez noong two thousand eleven. So ang akusasyon laban sa kanya ay betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. So na-impeach siya ng House noong March twenty-two, twenty eleven. Dahil dito nag-resign siya noong April twenty-nine, twenty eleven bago pa man opisyal na magsimula ang kanyang impeachment trial sa Senate. Pangatlo guys ay si Chief Justice Renato Corona noong twenty eleven hanggang twenty twelve. So ang akusasyon naman po sa kanya mga idol ay culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Pero ang pangunahing issue ay ang pagkabigo niyang ideklara ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or S A L N. Siya po ay na-impeach ng House noong December twelve, twenty eleven. Nagsimula ang impeachment trial sa Senate noong January sixteen, twenty twelve. Na-convict siya noong May twenty-nine, two thousand twelve sa Article two ng Articles of Impeachment para sa kanyang S A L N. Tinanggal siya sa kanyang pwesto. So siya lamang po ang tanging opisyal sa kasaysayan ng Pilipinas na na-convict at natanggal sa pamamagitan ng impeachment. Sunod mga idol ay si Comelec Chairman Andres Bautista noong twenty seventeen. Ang mga akusasyon naman po laban sa kanya ay betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. So siya po ay na-impeach ng House noong October eleven, twenty seventeen. So ang naging resulta po ay nag-resign siya noong October twenty-three, twenty seventeen. Bago pa mang opisyal na matransmit ang Articles of Impeachment sa Senate at bago pa man magsimula ang trial. At ang panglima nga mga idol ay si V P Sara Duterte ngayon twenty twenty-five. Ang mga akusasyon naman po laban sa kanya ay culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, and other crimes kaugnay sa confidential funds at iba pa. So na-impeach po si V P Sara ng House noong February five, twenty twenty-five at kasalukuyan nakabinbin sa Senado ang kanyang impeachment trial noong June ten, twenty twenty-five. So alam naman na natin ang kwento, di ba? Napagpasyahan po ng mga senador na ibalik o i-remand ang articles of impeachment sa House of Representatives para sa pagpapalinaw sa constitutional infirmities at kumpirmasyon ng House ng twentieth Congress sa pagpapatuloy ng kaso. So guys, medyo tagilid po sila dito dahil yung mga congressman na po ng twentieth Congress ang dapat nilang ligawan. Yun eh kung gusto po nilang i-continue ang impeachment complaint laban kay V P Sara. So ano yun? Panibagong one hundred fifty million na naman kada pirma?
Well, good luck na lang sa kanila. Sa kasalukuyan, hindi pa po formal na nagsisimula ang aktwal na paglilitis sa Senado. So guys, pati pala sina Chief Justice Hilario Davide Junior at former President Gloria Macapagal Arroyo ay may naghain din ng impeachment complaint laban sa kanila. Kaso, hindi po umabot sa Senate dahil hindi po nakakuha ng sapat na boto mula sa House. So sa kabuuan mga idols, si Chief Justice Renato Corona lamang po ang tanging opisyal sa kasaysayan ng Pilipinas na na-convict sa pamamagitan ng impeachment trial at natanggal sa pwesto. Ang iba ay nag-resign or na-abort ang kanilang mga trial. So pag nagkataon mga idols na hindi nagtagumpay sina Tambaloslos na ma-impeach si V P Sara, siya po ang kauna-unahang maa-acquit or mapapawalang sala sa binabato sa kanyang impeachment complaint. Sa madaling salita, siya po ang kauna-unahang government official na impeachment survivor. Astig, di ba? So guys, ito po ang latest ngayon mga idols dahil alam nyo ba na sinabi po ni Department of Transportation Secretary Vivencio Vince Dizon na target daw po nilang i-privatize ang hindi bababa sa sampung regional airport bago daw po matapos ang termino ng Administrasyong Marcos sa twenty twenty-eight mga idol. So narito po ang listahan ng sampung airport na binanggit ni Secretary Dizon mga idols. Number one, Iloilo International Airport. Number two, Davao <laughs> International Airport. Number three, Siargao Airport. Number four, Laoag International Airport. Number five, Busuanga Airport. Number six, Bicol International Airport, Daraga. Number seven, Tacloban Airport. Number eight, Bacolod Silay Airport. Number nine, General Santos Airport. And number ten is Puerto Princesa International Airport. Binanggit din po ni Secretary Dizon na ang Iloilo Airport daw po ang nasa pinaka-advanced stage ng privatization dahil sa isang unsolicited proposal mula sa Villar Group mga <laughs> idols. Ang ibang airports daw ay posibleng i-bid out ng Bundles Group para mas maging kaakit-akit daw sa mga investors. Ang mahalagang tandaan daw mga idols na ang mga airport na ito ay bukod pa sa pitong airports na kasalukuyang nasa ilalim ng Public-Private Partnership or P P P mga idols. Kabilang na ang Ninoy Aquino International Airport, Mactan Cebu International Airport, Clark International Airport, Laguindingan International Airport, Bohol Panglao International Airport at Caticlan Airport. Ang layunin daw po ng D O T R sa pagpapabilis ng privatization ay upang mapabuti daw ang serbisyo publiko, mapalawak ang kapasidad at maakit daw ang mas maraming pamumuhunan sa infrastruktura ng paliparan ng Pilipinas. Pucha, Grabe pala talaga to si Bangag mga idols, no? In the service of the oligarchs pala talaga ang presidente na to mga idols. Grabe. At alam nyo ba na habang nagkakagulo ang lahat sa politika, eh marami na rin pong na-privatize ang Bangag administration na to? So alam nyo ba kung paano ko nasabi na si Bangag ay in the service of the oligarchs, mga idols? Dahil sobrang agresibo po ang kanyang administrasyon na i-privatize ang mga government assets natin under the G O C Cs or Government-Owned and Controlled Corporation. Alam nyo ba guys, na ngayong May lang ah, nag-remit po ang G O C Cs ng over seventy-six billion sa kaban ng gobyerno. Imagine that. Putya, ganyan po kahalaga ang government-owned and controlled corporation sa kaban ng bayan natin, tapos ipa-privatize nila? What the F, di ba? At alam nyo ba na habang nagkakagulo ang lahat sa politika, eh isa-isa naman pong pinaprivatize ang mga government assets ng gobyerno gaya ng Casecnan Hydropower Facility, pati guys mga ill-gotten real property assets ng P C G G or Presidential Commission on Good Government. Pinrivatize din ang Laguindingan International Airport, pati yung N A I A pinrivatize niya rin, di ba? At guys, ito pa nga po pala mga idol, ang mga plano pa pong i-privatize ni Marcos Junior Siyempre unang-una dyan mga idol, yung sampung mga regional airports na nabanggit ko, di ba? Kasama na dyan mga idols ang mga bahagi ng South Luzon Expressway or S L E X at Subic Clark Tarlac Expressway or S C T E X mga idol. Ang Mailong Property sa Makati City, ang lupain mismo kung saan nakatayo ang N A I A sa Parañaque City bukod sa O and M concession na tinatayang six trillion daw ang pwede nilang malikom. Nak, saan kaya mapupunta yung pera na yan, no? At kung ano-ano pang mga idle assets na nasa ilalim ng P M O na umabot daw po sa one hundred forty-three na ari-arian. Kabilang po dyan ang Emmanuel Community Hospital, Properties ng Technology Resource Center at Elorde Sports and Tourism Development Corporation. Grabe no? Sobrang dami nilang gustong i-privatize. Imbis na maidagdag pa sa kaban ng bayan ng mga possible revenues ng mga government assets na yan under G O C Cs, putya mapupunta lang sa bulsa ng mga oligarchies. Nag-rhyme lang po ako, okay? So swerte po ang mga oligarchies na makakakuha ng mga government assets na yan. So ang lahat ng mga to guys ay para po sa benepisyo ng mga oligarchy sa ating bansa, mga idol.
Ang galing ni Bangag, no? Nung panahon guys ni P R R D, nakapag-remit po ang G O C C ng more than three hundred seventy-four billion pesos. Ganyan po kahalaga ang G O C Cs na yan. Kaya bakit kailangang i-privatize ni Marcos Junior yan? Diba? Sabi nila guys, ang purpose daw ng privatization na to ay para daw mapondohan ang mga programa ng gobyernong to. Anong programa? Yung ayuda? So guys, napansin ko lang no, hindi kaya si Cory talaga ang tunay na ina ni B B M? Alam niyo kung bakit? Putya, parehas na parehas po kasi sila eh, no? Privatization Administration. So good luck Pilipinas na lang talaga mga idols. At kayo naman mga idols, aasintahin ko na naman po ng pang eight missile ko si Sangkay Bangkay mga idols. Dahil sabi niya sa post na ito mga idol, ay nyari daw sa seven to fifteen pesos na per kilo ng bigas. D D S, bakit daw wala kaming reklamo? Pucha, nagpapatawa ata tong Sangkay Bangkay na to eh, no? Una sa lahat, Sangkay Bangkay, fake news ka talaga. Saan mo nakuha ang seven to fifteen pesos na per kilo ng bigas na sinasabi ni P R R D, ha? Ito ba yon?
We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice up to seven pesos per kilo, and lower inflation significantly.
O, di ba? Sinabi ba ni P R R D na gagawin niyang seven pesos ang per kilo ng bigas? Hindi, di ba? Ang sinasabi niya, baka daw seven pesos ang pwedeng ma-reduce sa presyo ng bigas. Ha? Sangkay Bangkay, wag tang... Ha? Alam ko na tanga ka. Pero wag mo naman karirin, boy. Nakakahiya, promise. Binabayaran ka pa naman ng gobyerno, no? Saka, bakit wala kaming reklamo sa pangyayari ng pagtaas ng presyo ng bigas na yan? Na eighty pesos? Kasi Brad, sa Basilan lang naman yan. Hindi naman sa buong bansa yan. Wag tang... Ha? Sa kaka-exaggerate mo ng mga pinopost mo, nagmumukha ka talagang mangmang, sangkay bangkay. So dapat pala ang tawag ko sa'yo, sangkay mangmang, no? Pero hayaan mong i-justify ko ang katangahan mong boka, ha? Ito ang real talk boy na nagawa ni P R R D sa issue ng bigas. Dahil sa pangyayari na yan, na shortage ng supply ng bigas noong twenty eighteen, di ba ang naging solusyon niya ay ang Rice Tariffication Law?
O sige, sakyan ko na ang pagiging exaggerated mong bobo ka, ha? Kasi magmula eighty pesos na per kilo ng bigas na naitala nung panahon ni P R R D, napababa niya po ang presyo ng regular milled rice sa abot kayang halaga na kadalasan po ay nasa thirty-four to thirty-six kada kilo o mahigit two pesos kada kilo na mas mababa kumpara sa panahon na bago nila ipatupad ang rice tariffication law. O ayan ha, proud na proud ka na sa ginawa ng amo mo. Eh si P R R D, walang sinayang na pondo ng gobyerno para solusyonan ang pagbaba ng presyo ng bigas noong panahon niya. Yung amo mo, nagpalugi ng five billion pesos para lang makapagbenta ng twenty pesos na per kilo ng bigas. Ha? Napataas ni P R R D ang supply at availability ng bigas sa bansa. Dahil sa malayang importasyon, naging mas magagamit ang iba't ibang uri at dami ng bigas sa merkado. Hindi na nagkaroon ng mga artificial rice shortage na naganap dati dahil sa monopoly ng N F A sa importasyon at mga issue sa supply. Okay? At ang kagandahan pa nito, mas marami pa na pagpilian ng mga consumer sa kalidad at presyo ng bigas. O ano? Kaya ba yan ng amo mo? Ha? At alam nyo ba mga idols, dahil dyan, nagkaroon po tayo ng R C E F o Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang Rice Tariffication Law, mga idol, ay nagtatagpo ng sampung bilyong Rice Competitive Enhancement Fund or R C E F kada taon sa loob ng anim na taon mula twenty nineteen. Ang pondong ito ay nagmula po sa mga taripa na nakokolekta mula sa imported rice, mga idols. Imagine that. Samantalang si Bangag nagpalugi ng five billion pesos para makapagbenta ng twenty pesos na per kilo ng bigas. Imagine that. At alam niyo ba mga idols, na ang purpose ng ten billion na nakolekta sa pamamagitan ng R T L papuntang R C E F ay inilaan po nila para po direktang matulungan ang mga lokal na magsasaka na maging mas competitive at produktibo. Kabilang sa mga programa ng R C E F ay ang farm mechanization. Ito po ay nagbibigay ng modernong makinarya at mga kagamitan sa mga magsasaka. Seed development, propagation, and promotion. Sila po ay namamahagi ng high-quality inbred rice seeds. Hindi lang yan, dahil meron pang expanded rice credit. Nagbibigay po sila ng mga pautang na meron pong mababang interes sa mga magsasaka. At extension services o pagbibigay ng mga trainings at technical assistance sa mga magsasaka upang mapabuti ang kanilang kaalaman sa kasanayan sa pagsasaka.
So binawasan din po nito ang role ng government sa rice trading dahil ang R T L o Rice Tariffication Law ay nagtanggal po ng monopoly ng N F A sa importation ng bigas na dating pinagmumulan ng korupsyon at inefficiency. Okay? At nilimitahan din po nito ang papel ng N F A sa pagpapanatili lamang ng buffer stock para sa emergencies at disaster reliefs. Sa madaling salita mga idols, ang positibo pong nagawa ng Rice Tariffication Law sa bansa noong panahon ni P R R D ay ang pagpapatatag at pagpapababa ng presyo ng bigas para sa mga consumer na malaki po ang naging ambag para bumaba ang inflation habang sabay na nagtatatag ng pondo para sa R C E F upang masuportahan ang mga local farmers sa kanilang pagiging competitive. O ano ka ngayon, sangkay bangkay? Sapul-sapul ka na naman sa eight missile ko, no? Next time boy, bago ka mag-post, aralin mo muna. Okay? Para hindi ka nagmumukhang tang in the end. So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.
For more videos, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh two point zero on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.